Hello, hello, hello. Hello po mga master, mga kaludi, mga kaigat, mga ka-construction. Kumusta po kayong lahat dyan? Uh, bali sa ngayon, tayo ay nag-prepare ng ating uh, mga dadalhin sa ating uh, pangingilaw dahil sa parang magandang panahon. Sana nga magtuloy-tuloy. Tayo ay mangingilaw ng ano, ng uh, hipon o pasayan ang tawag sa amin dito sa Bicol. Depende mga lodi, mga kaigat, mga kadagat at construction kung ano ang makita natin sa ating pangilaw. Bali ang gamit natin itong bago kong gawa na sikpaw na mahaba. Ito siya, na halos kasing haba ng ating uh, hawakan. Ito. At ito rin, meron tayong uh, pinakalagyanan kung sakaling meron tayong makita na ano, maliban sa pasayan, pwede nating ilagay siya dito. At ito siyempre ang ating uh, gagamitin, pananggalang man lang sa hamog at occlusion dahil sa kabilugan ng buwan, medyo malamok. Pwede nating panghaplas sa ating uh, ano, uh, mukha. At ito guys, mga idol, mga master, meron tayong dalawang flashlight para kung sakaling uh, malubat man ng isa, ay meron pa tayong reserba. At ito, siyempre, meron tayong uh, pinakakaputi. Kasi minsan biglang naulan. At uh, pananggalang man lang sa ating katawan. Okay, bali yan lang po muna mga guys, mga master, mga kaigat, mga kadagat, mga kakonstruksyon. Sama-sama tayo sa pangilaw. Tara.
Okay po mga master, mga kaigat, kadagat, andito na tayo sa ating uh, lokasyon para sa ating uh, pangingilaw ng uh, hipon o pasayan ang tawag dito sa Bicol. Ali, maghahanap na tayo ng ano, ng hipon o kung ano man ang makita natin na pwede nating uh, mapakinabangan. Para sa ito, pwedeng lagyan siya ng langka.
Ayan siya. Ayan. Ayan siya guys. Bali dito natin sa banda side niya, ano yun ang ating paa. Ay, hulihan niya ang ano ng ating uh, sikpaw. Yan siya guys. Yan siya. Lalagyan natin guys ng ano, ng dahon. Para kahit lagyan natin ng maliliit na parang alimango, hindi makakagat yung ating uh, ano, pasayan. Para kahit lagyan natin ng uh, alimango, kung ano pa may makita tayo. Para sa ito guys, yung ano, dawat ang tawag dito sa Mindoro. Yung ganyan. Mabilis kasi guys mag-tiklop uh, ang mata ng hipon.
Hindi na parehas ng dati. Bali, yan ang kagandahan mga master sa ating uh, sikpaw na nylon o tansi. Dahil uh, kahit na alimango pagka pinapasok natin dyan ay hindi siya sumasabit. Iba dun sa kuralon na minsan sumasabit pa, siya ay tuloy-tuloy lang hanggang ilalim. Yan siya. Kaya talagang sinadya natin na magawa ng uh, tansi na sikpaw. Madali siyang ipapasok sa ating uh, sikpaw, ang mga ganyan. Kaya ganyan talaga guys ang aming mga sikpaw dito. Yun, muntik pang makagat. Yan guys, may tangkig. Yung tangay-tangay niya ang ano, isda.
Sarap to guys, lalo't meron kayong uh, langka o kaya malunggay. Minsan pwede rin ihalo sa mga talbos ng ano, uh, balinghoy. Yun. Talaga, sarap to sa ginataan. Yan. Yun guys, bali andito tayo sa ating bangka. Yan. Kaya lilipat muna tayo. Yan sa master, oh, tatlo. Tatlo siya, oh. Malunggay. Balik tayo guys sa ating uh, bangka. Yan. Lipat tayo sa kabila. Guys, dahil sa big, biglang nag-dilim, uh, parang mag-aulan yata. Tayo ay uwi muna. At uh, baka abutan pa tayo ng ulan dito sa daan. Yan. Bigla kasing nagkulimlim uh, guys yung kalangitan. Kaya uwi muna tayo mga kaladagat, mga master. Uwi muna. Baka dito pa tayo abutan ng ulan.
Yun guys, dahil sa ano, malakas ang hangin, mga master, kalagat, eh, ito lang ang ating nakuha.
Eh, bali, ililipat muna natin siya. Ayan mga guys, umulan na. Umulan na po mga master. Ayos na. Ano, taba naman. Okay, yan lang po muna. At, uh, bukas natin asikasuhin.
Dini lang, dini lang.
Okay po, yan po ang ating nahuli kagabi mga master. Mga kaigat, mga kadagat, at mga kakonstruksyon. Bali, ayan na po ang ating na uh, pagtiyagaan kagabi dahil sa malakas ang hangin. Okay po, thanks for watching. Don't forget to subscribe mga master, mga idol. Thank you, thank you. God bless. Bye-bye.